Mga mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga bro, mga sis yan. Dito po kami ngayon sa may Tesla. Yan po mga Tesla yung walang mga gas na sasakyan. Maganda oh.
Parang may ano na din tayo.
Walang gasto no. Rechargeable to no. Yan mga Tesla, mga bro, mga sis, ang ganda oh. Rechargeable. Ah, ito pang charge. Rechargeable na mga sasakyan, mga bro, mga sis, yan po. Tesla. Napakaganda. <clears throat> Ayan oh.
Yan yung center.
Oh.
Yan yung tao.
Ayan, dito po kami sa may ano, BGC mga bro, mga sis. Ayan po.
Pero, binilhan na naman kami ni Bunso, oh.
Ayan, binilhan po kami ng pang araw-araw daw po. <laughs> Pampalit sa jacket kung ano ginagamit pagka nagmumotor mga bro, mga sis. Ayan po. Tapos kumain din kami.
Sa Muragami.
Sa Muragami ba 'yon?
Ano nga yun, ah? Muragami? Marugami.
Marugami, kumain po kami doon.
Ayun na yung tower, oh.
Ah, tower na ba?
Ay, oh, ito yung center. Ito yung center, ayun yung tower.
Oo. Magkatabi lang.
Dito na ba tayo?
Hindi.
Oo, dito. Bilis naman.
Oh, punta na po tayo sa parking ba 'yon?
Ay, akin. Parkingan?
Oo.
Ito pa, oh, yan yung, dyan mo ako dinadrop pag nag-center.
Oo, dito. Oo. Diyan ko dinadrop si Bunso sa work niya.
Ito.
Dito lang po sa BGC ito, oh, katabi ng Tesla. Mga ano, rechargeable na sasakyan, ang gaganda oh. Matipid po yan mga bro, mga sis, kaya lang mahal din. Mahal yan oh, yung ganyan rechargeable. Depende sa brand no. Di ba meron ding mura?
Yan na yung test.
O pag Tesla mahal kasi. Pag Tesla kasi mahal. Pero maganda oh. Yan mga bro, mga sis oh. Uptown Mall. Oo. Punta po kami sa parking. Ayan mga bro, mga sis oh. Ang ganda pag gabi dito po. Maganda rito kapag gabi. Ngayon mainit pero masarap maglakad-lakad. Pangtanggal ng kolesterol mga bro, mga sis. Yan, akit na po kami sa parking area. Ah, marami pala dito mga charging oh. Na mga ano, sakayan yun, ayun, oh, recharge, mga pang charge.
Sakyan?
Mahal din siguro pa charge dyan.
Ah, oo. Ewan ko nga, may bayad ba yun? Yung charge? Oo daw pa daw.
Ah, may bayad din. Yan, dito na po kami mga bro sa aming parking area. Parkingan.
Ganda yun, ang laki.
Ang inaw.
Ang dami nakaparking oh. Ayan po oh.
Saan tayo gamit?
Dito.
Original. <laughs>
Vintage na. The vintage kung saan ito. Antigo na. Ayan, mga bro, mga sis, ayan po. Ayan. Oh, sige.
Uy, harap mo na dito sa atin.
Hanggang dito na lang muna po kami mga bro, mga sis.
Kaya.
Ayan po, Miss Lisa.
Grabe oh.
Paki-subscribe, like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi kayong update sa aming pang mga susunod na video.
Laki ng lapad.
God bless po sa inyo lahat mga bro, mga sis.
Oo.
Salamat po.
Di kayo niya nang nakasingit-singit.